Yun, what's up mga ka-Facebook? Ayan, meron akong napanood sa Shopee na wifi extender kasi dito sa bahay, problema kasi ang wifi, lalo pag nandun ka na sa kusina or pag nasa CR kasi nawawala talaga yung wifi. Ngayon, kita ko sa Shopee yung wifi extender na yun na mas malayo yung mararating ng wifi mo kapag ginamit mo yung device na to. Bali, nandito pala yung wifi namin. So, nandito siya sa dating bodega, dating pwesto. Ayan siya. Medyo malayo yan hanggang doon sa loob ng bahay. Mga ka-Facebook, bali ito yung nabili ko na wifi extender, TP-Link. Tapos, connected na siya. Madali lang naman siyang i-connect mga ka-Facebook, no? Dito sa loob ng bahay, medyo wala nang signal kasi dito sa kusina, tsaka dun sa CR. Yun mga ka-Facebook, ipapakita ko sa inyo yung pagkakaiba kapag naka-extender tayo tsaka yung hindi. So ayun mga ka-Facebook, samahan nyo ako sa video na to. Baka magustuhan ninyo itong nabili ko sa Shopee at baka makatulong na rin kapag namumroblema ka rin sa wifi or sa connection mo sa bahay ninyo. Yun mga ka-Facebook, ito yung connection ng modem natin. Ito naman yung nabili nating TP-Link na extender. Ayan, yung mga nasasagap nating mga signal dito sa mga kapitbahay natin. Ngayon, pupunta tayo dun sa CR kung kaya niyang i-play yung YouTube kasi pag modem yung gamit namin, talagang wala nang signal dito halos sa kusina tapos dun sa may CR. Ngayon, ititesting natin kung mapi-play ba nung extender na nabili natin ang YouTube dun sa may CR. Ang problema dyan, baka ma-disconnect itong modem na connection, lilipat na siya dito sa extender kasi na-connect ko na rin kasi siya. Mag-auto-connect na yan kapag nawala yung modem natin. Paano ako mga ka-Facebook, itesting na natin kung talagang maganda yung nabili nating extender. Punta tayo sa YouTube. Yan. Bale, yan pa rin yung modem natin mga ka-Facebook, no? Tingnan nyo, wala siyang signal. No, yun, nawala na. O, diba? Ayan, nag-auto-connect na siya. Ngayon, i-check natin yung wifi. Ayan. Nandun na siya sa extender. Nag-auto-connect na. Ito yung modem natin. Ayan, o. Nawala siya. Nawawala-wala yung connection ng mismong modem natin. Try nating mag-play. Ayan, makikita nyo naman, nagpi-play naman yung YouTube. Kapag gamit namin yung modem mismo, yung connection niya, hindi talaga umaabot dito sa may CR.
Makakapanood na rin ako dito sa CR kahit na halimbawa naliligo, naglilinis ng banyo, pwede ka nang makinig ng music. O di ba? Pero syempre mga ka-Facebook, nakadepende pa rin yung connection ng extender ninyo sa main modem ng wifi ninyo. Kung talagang walang signal yung modem, wala ring masasagap yung extender na ibabato niya sa mga gadgets na nakakonect doon sa wifi extender. Yun mga ka-Facebook, bali meron pa ako kasing isang wifi dito na nabili nung una. Medyo mahina yung range ang abutin nitong nabili kong ito. Kaya nung napanood ko yon habang nagsa-search ako sa Shopee, nung nakita ko tong TP-Link, tested ko siya, napalakas niya yung signal ng wifi natin galing doon. Kaya eto, gagamitin ko na lang to doon sa taas, sa pwesto, para kahit papano madagdagan din yung signal natin doon kasi mahina rin yung sagap ng connection sa taas. Hindi pa rin masasayang ito, magagamit pa rin natin to mga ka-Facebook. Kaya sa mga gustong mag-extend ng mga connection nila ng wifi, try ninyo yung nabili ko. Siyempre mga ka-Facebook, nabudol na naman nila ako, pero at least okay yung nabili natin. Kaya kung gusto mo rin magpabudol, yung link nasa comment section.